Welcome mga kalapatid sa ating fourth edition po ng Kalapatids Pigeon Talk one oh one. At meron po tayong special guest for this day. Nandito po ang ating kapakpak, Ezekiel Lunar.
Mm.
Yay!
Magandang hapon po sa lahat ng viewers yan. Yan.
Ayan.
Salamat po uh, pag-invite sa akin, Sir Jimmy Lim, Jaime Lim ng P H A, ng Advanced Hobbyist Law.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.
So ngayon, ang topic natin ay ang pag-usapan natin yung preparation nyo sa P H A.
Mm.
Since naka-off-season tayo ngayon, ngayon summer. So nasa breeding tayo ng north saka ng south.
South. Oo.
So almost patapos na ba kayo ng breeding ninyo?
Uh,
Paano ba yung pre- preparation mo, Bro Ezekiel?
Ay, ikaw, mauna ka.
yung sa akin, uh, preparation ko, parang ngayon pa lang ako matapos sa North eh. Sa South, nagsisimula pa lang ako.
Mm. Mm.
Ang uh, gusto ko kasi medyo bata, medyo bata.
Mm.
Ah.
Hindi kagaya kay Sir Jimmy kanina, nakita ko, medyo may breeding na siya ng South.
<laughs>
Ako wala pa. Yun.
Mm. Ano ba prepare mo?
Hindi kay,
Yung, ang yung mga line ba ng ibon mo, mga early blooming ba o late blooming?
Uh, mga, ano sa akin eh, mga late, ano eh, late bloomer.
Late blooming.
No, late bloomer.
Ah, okay.
anong
Ganun yung,
Okay.
mga bloodline?
ang gamit ko ngayon, uh, Desmet, uh, Vandenbroek,
Smith Matis, old lines.
Hmm. Old line.
uh, mga odd lines, karamihan odd lines, yung kay Sir uh, Eugene Lim, yung mga, ano niya, mga, uh, ano yung pangalan, Dongi, mga Dongi lines niya.
Ah, do, jong, long
Um, saka, uh, Mabunda rin ni Sir Uncle Cha. Yun. Saka Stitch, yung mga lumang old lines ko, yun lang.
Panbunda rin yan. Mm.
Yun lang naman yung mga bloodlines ko.
That one good line, eh, yung Van Bunderen.
Hmm.
Ah, ang dami ko dati, naputo lang, sayang.
Sa akin, uh, nagpe-perform naman siya ng maganda, kaya kung nagko-continue na, tapos nagpapasok ako yearly ng iba-ibang bloodline din.
Actually, yung kan eh, root tester eh. Van Bunderen yan eh, Cross fifty-two eh.
Ah, bamboo rin din. Mm-hmm.
Sayang. Naputol yung linya na yan.
Hindi lang.
Mm.
Nung magre-retire na si DeWitt, DeWitt yan eh, Van Bunderen. Sumulat siya sa akin, sabi niya, ah, kunin mo na lahat to. Very cheap, binibigay sa akin. Una, wala akong lugar para i-accommodate at that time. Na i-accommodate lahat. Hindi ko pinansin. Sana kinuha ko na lahat yan.
Mm.
Good line.
Ang long, yung bloodlines ko nga lang, medyo ano eh, na-focus ako sa long, kaya medyo bumabagal. Kaya ngayon nag-a-acquire ako ng ano, eh yun, meron akong bagong pasok drapa galing kay Russell.
Oo.
Ah, uh, yun, binigay lang sa akin. Bibili ako, hindi ako pinagbentahan eh. <laughs> Binigay lang ako.
Actually, kay Cha, galing kay Cha yung Van Bunderen mo.
Yes po.
Binigay ko sa kanya isang pares.
Mm-hmm.
Mm, kasi okay siya. So, ito, isang pares ay yan. Dami kong parating nun.
Yung, mm, yung sa akin napunta sa akin, galing kay Uncle, ano eh, uh, win, winner niya eh. Uh, yung second Catbalogan, second Tacloban niya. Tapos, nag sa akin, nag, MacArthur finisher, tas nag-produce na ng maraming winners.
Nag-produce na. Ah.
Yung ganda.
Pure, pure Van Bunderen.
Pure.
Boom, sabi niya.
Pero anong process mo?
Ayun nga, ano, ah, Desmet Matis na original, tas baka Vandenbroek.
Desert Matis. Oh.
Galing kay, ano, kay, sino to, si, yung dating, P, ano yun, eh, ah, member din dati ng P H A. Hindi ko na makilala kung sino.
Ah.
Mm. Talagang mga old lines talaga hawak ni Kapakpak Ezekiel Lunar.
Mm.
So, paano yung preparation mo, sir? Pagka, halimbawa, di ba patapos na yung South breeding mo, ah, magtuturo ka na ng North?
Mm. North, nagtuturo na ako ngayon. Ngayon pa lang ako nag-start magturo ng North. Ah, kasi nga, ayun nga, medyo mas napaaga, mas maaga nga ngayon kasi, di ba, Sir Jimmy, mas maaga yung ban assignment natin, mas nag, ah, ano po ako, oh, late Jan, ah, third week ng January.
Kailan ka nag-what? Nag-start ng salang?
Last week ng January, ganun. Yung medyo late, medyo late ako. Kasi dati nga, medyo February pa ako o ano eh.
Mm.
Kasi nung nalaman ko na mas maaga yung ban assignment, parang June lang tayo nga.
Oo.
Mas maaga ako nag-breed. Kasi importante sa P H A kasi ano eh, ah, ban assignment.
Mm.
Pag hindi mo na ban assignment,
Wala na.
Wala, oo,
wala.
D Q.
wala, oo.
D Q.
Thank you.
Eh yun yung mga isang inaano lang.
Oo. Kaya mahigpit talaga.
Ina-anticipate naman sa P H A player.
Yes, strictly talaga sa ano, basta rules is rules.
Yan. Hmm.
So wala talagang nilalabag ang mga kailangan lahat ng members talaga sumunod.
Hindi kasi alam din ng iba yun. Walang, sa ibang club, walang ganun eh.
Oo. Pwedeng pakiusapan, so
Ah. Ah,
Walang, wal,
wala, oo.
dito wala. P H A,
may, may ban assignment, tapos may picturean, yan.
Walang padrino. <laughs> Oo.
walang padrino talaga.
Wala.
Maski na magkumpare kami, tatlong beses na na D Q.
Walang padrino system.
Si Paring Egay, si Reyso, D Q.
Mm.
Parang hindi maging president.
No.
Kaya ibang mga baguhan, pasensya, kaya kami na D Q eh.
Yes, oo. Mm.
So, we show example na na D D Q rin kami.
Wait.
Dahil mga tao kung minsan nagkakamali.
Hmm. Witness naman ako sa ganun, maayos, magandang P H A.
Meron nga nag, nakiusap sa akin, MacArthur eh.
Yan.
Nakalimutan daw ng tao niya, stamping or something.
Stamping.
Stamping.
Yeah. Sabi ko, sorry, D Q eh.
Oo, that's the rules, oo.
Oo.
Pero hindi naman ata nanalo eh. Na, na,
Hindi rin. <laughs>
Hindi, 'pag nanalo, useless din, oo.
pero kung nanalo siya, useless, no? Useless.
Hindi, at least kahit papaano kung umuwi man at nanalo, di rin siya makakuha ng prizes.
Kaya nga eh.
Wala.
Sayang, sayang.
Pero umuwi naman, finisher.
Kailangan very strict
Oo,
Umuwi ba?
talaga.
st hindi, hindi rin po yata, oo.
Hindi rin.
Very strict talaga pag sa P H A yung ano.
Ang hirap magpa-uwi. Imagine how many percent lang umuwi, no?
Mm, baba.
Yes.
Less than two percent.
Mm. Kaya matindi talaga.
Pero kung ano yun, ah, siguro kung di naging smash, iba yung ano,
So
Yes.
Pauwian.
story. Kasi ang dami nag-uwian din na ano, na oo,
After.
After, yes, oo.
hanggang kahapon, isang araw may mga nagpo-post pa, nakikita natin ano eh, may umuwi pa kahit ilang linggo na.
Umuuwi pa. Yes, oo.
Galing, galing.
So sa akin naman, uh, nakita ninyo kanina, andyan na yung north ko, andyan, andyan na rin south ko sa loob ko.
Mm.
I started early. Uh, mid-December, nagsasalang na kami. Eksakto ko pag-release ng P H A ng singsing, minsan, minsan naghahabol na rin kami na i-sing-sing ng mga ibon ko.
Mm.
Uh, ang reason gusto ko mas may edad, Pag mas bata, mas may speed.
Mm.
Pero pag mas may edad, mas hindi nawawala. So, sabi ko, to- total, uh, ang laro naman sa P H A, super set.
Mm.
Pag lap champion ka naman, papakain ka pa, lugi pa.
Yes.
<laughs> So, that's what I'm after.
<laughs> Ah. Yes.
So, I'm on my third round. Puro line breeding is breeding for my future stock na. Uh, meron pa mapabol, may twenty pa siguro sa South, pero patapos na, halos nag-split na kami.
Hmm.
So, as early as now, split na kami, condition na up to December. So, mahaba yung conditioning ko.
Oo.
So, so speaking din sa mga lap champion, ang balita ko sa P H A, pag lap champion ka ng Young Bird, burger ka.
Burger.
Pag lap champion ka naman all bird, drinks ka naman.
Soft drinks ka.
Uh,
<laughs>
Oo. So, ganun po sa P H A. So, yun po ang kultura po ng P H A.
Oo.
Pag nag-lap champion ka ng particular derby race, magpapa-blowout ka talaga sa lahat ng members. Tama.
eh, wala naman price.
<laughs> Oo, wala ka.
Oo, trophy, trophy, trophy.
Pero may trophy ka naman, di ba? At saka, ang gaganda ng trophy natin sa P H A, di ba?
Uh, naiba.
Oo naman.
Sobrang prestige talaga at makikita mo yung quality talaga ng trophies ng P H A
Uh,
Kakaiba.
talaga.
ini-import namin talaga yan, hindi yung binibili lang dito sa Pilipinas.
Mm.
Uh, we're going to have another uh, shipment coming.
Import <unintelligible>
Mas maganda.
Puro bago naman design, mas maganda na naman.
Bagong design.
So, that's para mga member, maengganyo na sumali.
Yes.
Uh, mga trophy, napakaganda.
Ang hirap pa naman kumakakuha ng trophy sa P H A. Lahat yan pangarap talaga ng mga, mga P H A player na magkaroon ng trophy ng P H A.
Mm.
Yung iba naman, alam mo, gusto nila parang may collection na iba-iba design kasi
Yeah, iba-iba design.
<chuckles> Ang ganda nga, iba-iba, iba-iba
di, di isang design lang, ang daming design eh.
Yes, oo.
Uh,
talaga. Ako gusto ko nga rin magkaroon, eh.
Saka hindi, saka maraming bansa yung naiinggit sa trophies natin eh. Kasi yung sa iba- ibang bansa, mga Italian Cup yung ano, dito talaga sa P H A talagang ganda talaga.
Hmm.
Kahit yung mga judge namin, nagtatanong kung saan sila bumili ng ganun eh. So exclusive talaga yun for P H A.
actually, no, it's not inclusive.
Ah, hindi na.
Uh, actually, we're selling.
Oo.
Ang P H A is selling.
Ah, okay.
Uh, maraming club rin. Like, I think, uh, Alegre, ang
Mm.
Yes, oo.
ginagamit niya, P H A, uh, One Love Race.
Sa One Love Race, One Love Race.
So, may ibang club, uh, tatawagan lang niya si Nelson Chua.
Okay.
So, he'll supply you what you need na mga trophies galing P H A. Nagbebenta rin ng P H A.
So ayun pala, sa mga, sa mga clubs owners po pala dyan, kung gusto nyo talagang makakuha ng mga kakaibang trophy, pwede nyo pong i-P M si Sir Nelson Chua.
Kakaibang ano, maganda. <chuckles>
Ayun. So bukod pa dun, Sir Ezekiel, regarding naman sa ano naman, ano po yung mga strategy nyo pagka mag-start na kami mag-training, road training
Well Ah, road training naman, ah, siyempre bago ako mag-road training kailangan matibay na yung ibon sa ano, eh, low fly.
sa liparan? Oo.
Kailangan siguro
Uh, before road training, gaano kaaga? Uh, one, how many months before pinapalipad mo sila?
um, siguro ano mga one month po, dire one month na tuloy tuloy.
One month, the same. One month before road training, kasi let's say ang club training namin starts with August.
Mm.
July, nagro-road training ako.
Hmm.
So June, June one, nag-start kami magpalipad.
Kasi pag masyado maaga, tumitigas daw yata eh. Ang muscle,
At saka mo po, ah, masyadong napapagod na, masyadong, oo, ganun, nananawa na.
oo, not stretch.
Kaya makita nyo, mapansin nyo, mga pag nilolo, ah, mapapansin nyo mga kapakpak yung ibang ibon na nilolo-fly, yung binubugaw na binubugaw, kung saan saan na dumadapo. Kumbaga nananawa na kasi napapagod din, tapos hindi na re-recover na maganda.
Oo, pagod na rin. Oo.
Ganun. Kaya kailangan ano eh, prop, ano eh, meron, may ano ka, ah, observe na observe mo kung pwede na o hindi pa pwede o medyo tama na, hold muna tayo.
Mm.
Kailangan magano eh.
Yung loft exercise, how many times a day?
Pag ano po, Sir Jimmy, lo, ano, three times.
Uh, ako two
Love life.
Three times a day.
times, morning, afternoon.
Ah, ah, pag wala pa po akong ano nun, road training. Pag may road training na ako, doon ako magto two times lang, para medyo may pahinga.
Mm.
Pero pag mga low fly lang, umaga, tanghali, hapon. Tapos pag may training na ako, medyo bawas na.
So every exercise, gaano katagal?
Ah, forty-five minutes to one hour. Hindi ko masyadong binubugbog. Lalo na pag ah, malayo pa yung karera.
Mm.
Yung pag mga training-training lang, hinahayaan ko lang sila. Yung kumbaga, oh, hindi naman siya open loft.
Open loft. Hindi naman open loft.
Kumbaga, dalawang bugaw, tatlong bugaw na ano, yung makitang, kasi pag mga bata pa, malalakas pa yan. Pag hindi pa natitraining, kahit hindi mo ano, kung sayang ah, lumalayo, kung saan saan nagpupunta talaga.
Yes, oo. So, dine-develop mo muna yung stamina nila.
Tapos, mm, stamina talaga.
Stamina muna.
Ganun lang. Ah, bumubugbog ako ng ah, training, sa low fly pag malapit na yung karera na. Doon na talagang medyo kailangan maramdaman na nila. Unang karera pa lang. Kasi biglang ano yan eh, kumbaga yung training natin nasa ilang kilometers na, tapos biglang talon tayo ng mga plus one hundred fifty plus na before karera. Kaya kailangan doon pa lang sa loob mo, bugbugin mo na, malaman mo kung may mahina.
Mm.
Road training, uh, how far and gaano kadalas?
Um, road training ko, Sir Jimmy, ano lang po ako, nasa one hundred to one fifty kilometers lang.
Kilometers.
Yun lang. Tapos, ah, three times a week, ganun lang po.
Okay.
Hindi na ako nag, ah, ah, malayo masyado eh. Na,
Mas malapit nga sa akin, uh, one hundred usually. Basta one hour flight back to my loft.
mm, one hour flight.
Then uh, five times a week during, before the club training. Pero pagdating ng club training, ganun din, five times. Kas- uh, kasama ng club training and road training ko. Kung, kung sa club training, two times, three times naman sa road training.
Um,
So, mga five times, yeah.
same lang <laughs> halos din. Ako, sir.
Sa feeding program mo naman, sir, paano? Medyo bitin ba sila para ma- mabilis mo pa mapapasok o ano?
Ah, usually talagang ang ibon, hindi sila kumakain ng marami sa umaga eh. Laging sa hapon lagi ang maraming kain yan.
Hapon.
So, ganun. Kontrolado yung kain nila sa umaga, mas marami naman sa hapon.
Hapon.
Talagang mapapansin mo kahit lalo na pag mga nakakondisyon na sila, may nagba-vitamins.
Gano'n.
Hmm. Sabagay kasi matagal yung hapon hanggang gabi 'no, kinabukasan yung ano.
Hmm. Sanay sila, napansin ko na mata matagal ko na nakikita 'pag ako nagpapakain talagang Oo, ta's sa tanghali 'pag, ah, naglo-low fly ako sa tanghali, nagpapakain din ako.
So, two times a day ka rin magpatuka?
Kumbaga meryenda konti, sneaky lang.
Ah, may meryenda din.
Binibigay ko hanggang sawa sila. Pagka nakita ko hindi na tumutuka, uh, kung nakita ko na hindi na tumutuka, tinatanggal na namin.
Stop na.
Hmm.
Yeah. Two times a day.
Two times a day.
Ganun pa gano'n din naman yung sa'kin naman ano kasi, kumbaga ah, hindi nauubos yun sa umaga
Hmm.
Ah.
kasi, eh.
Mm.
Kahit marami pipiliin lang nila, eh.
Oo, pinipili talaga nila yung seeds na kakainin nila, kailangan nila.
Mm, mm.
So, ta sa ang sa totoo lang talagang matatalino talaga yung mga alaga natin lalo mga ano natin panlaro.
Oo naman.
Kasi kung ano yung kailangan nila, yun ang iko-consume nila.
Ah, oo.
Pero mas bilib ako yung kay Sir Rickson, kay Sir Rickson, inaalam niya kung ano yung mga seeds na kinakain, eh.
Inaalam niya.
Oo.
Inaalam niya tapos yun yung ititira niya. So, daily yun yung papakain niya.
Mm. Ayun naman talaga ang ano, eh, dapat observer ka kung ano yung gina kung ano yung gusto ng ibon mo, kung anong ginagawa, kung ano yung kailangan niya, 'di ba?
Mm. Mm.
Yan ang sikreto ng pag-iibon.
Saka yung nabubuhay si Sir Rickson, ah, natatandaan ko binibilang niya yung ano, yung seeds, pati yung mga seeds, yung kung ilang kung ilang mais yung kinain ng isang ibon niya, kung ilang mga may small seed.
Tuka. Nice, eh.
Talagang ano niya kasi naka-focus siya nun, eh.
Hmm.
Saka ang lagi ko natatandaan sa kanya pagka pagpili din ng ibon, kasi ang ginawa niya nung una, lahat ng mga winners, kumbaga nagpatay siya ng ilaw, kinuha niya isa-isa tapos yung preparation niya para yung gusto niyang hipo, maano niya tapos nagulat siya yung mga na yung mga gusto niyang hipo yung mga winner.
Hmm. Hmm.
Kumbaga parang nilagay niya isang sa training box yung isa, tapos yung mga hindi niya nagustuhan sa kabilang training box, parang ganun yung preparation niya.
Patay ilaw 'no, ta's hindi mo alam kasi hindi mo makikilala, eh.
Oo, patay ilaw. Oo, di niya makikilala.
Walang favoritism, walang kumbaga hawak lang.
Yes, oo.
Galing, ah.
So, dun niya na-master din yung ano.
Santa Mesa yung lock mo na.
Ano po sir, ah, Sampaloc po.
Pampanga.
Kala ano ako, kalapit ko sina Jason Kaunan, Rudy Medina, Angel Gonzales, mga P H A player po kami, 'yan.
Sige po, mm.
Sino pa bang P H A diyan?
Tawagan sila kung Sampaloc Boys kung tawagin sila.
Oh, 'yan. Sampaloc Fancier, 'yan.
Ayan, Sampaloc Classic.
Ang daming fancier sa isa ang Sampaloc, isa sa mga pinakamaraming fancier.
Dito, kumita
Dito sa Ma
At member ng P H A,
eh.
mm, sa Manila.
alright, oo.
Dito, Metro Manila, sobrang dami. Halos ang ano nga dun, ang core ang station ng club dun halos lahat ng club meron.
Hmm. Oo.
Merong B B C, ah, A A P P R.
Ay, speaking of club sir, saan kayo naglilipad ng mga bukod sa P H A, saan kayo naglilipad ngayon?
Ayun. Ah, siyempre bukod sa P H A, ah, naglilipad din ako sa ano, ah, halos lahat ng club naliparan ko na, eh. Pero ngayon active ako B B C, W P F C 'yan kay Sir Enchong Enchong Go.
Okey.
<chuckles> Sino ano pa ba?
Ah.
Ah, N H P C meron din ako kay ano, um Yun lang, yung tatlo lang na, ang, oo, may ring ako.
N H P C, okey. Tatlo lang ngayon. Pero ngayong summer, naglilipad ka ngayong summer?
Ngayon summer, meron akong ano, B B C lang.
B B C.
Konti lang nun, kumbaga pangalis. Alis kate.
Ah, oo, ah, oo, <laughs> pang ano na, stress reliever lang din kahit papaano.
<laughs> Hmm. Oo, pang ano. Kasi nakakamiss, ang sarap kumarera eh.
Mm. So, pero balita ko boss, di ba magkakaroon ng P H A ng summer?
Eh,
Or
Actually, I was, <laughs> yung mga ibon na yan, P H A banded, mga summer.
Yes, opo. Mm.
Akala ko meron.
Mm.
Nung sinabi wala, di B B C M o P H, saan, saan nila ilalaro nila.
Mm, mm.
<laughs>
ah, ang ano, for ano, ah, bali nung two thousand, ang huling laro ng, kung magkakaroon na ulit ng two, ang P H A ng summer, twenty years.
Summer, ang P H A, oo.
Kasi huling laro ko, nag-summer ako eh.
twenty years, no?
Unang laro ko ng P H A summer.
So,
Nag-overall pa ako nun ang that time may hawak. Ang nagpalaro si Jimmy Ibanez.
oo. So, last two decades na pala yan, no?
Ang ginamit na truck. Tapos bandy clock pa kami nun.
Kasi at that time, si Kwan eh, si Cham Teng Hui, ang mahilig lang summer race.
Ah.
Hmm. Konti lang kami nun eh.
So, he's the one promoting.
Konti lang.
So, napaghala talaga si EzekielLunar na ano na, haligi na pala ng
Matagal na.
Pero ang hirap magpauwi ng summer.
P H A. Dalawang dekada na pala, oh.
Oo.
Dahil mainit.
Body clock pa.
Mm. Sa karera namin nun, ano lang, five laps lang. Parang Ilagan, Tuguegarao, Burgos, Aparri yata, ganun.
Mm.
Laoag po. Basta ganun.
Maikli lang talaga.
At saka napakainit na pag summer.
Maikli lang.
Yes.
Tapos may Summer Young Bird nun. Basta yun yung huling-huling palaro ng P H A. Nag-overall pa ako nun eh, mga second or third. Pero konti lang kami naglaro.
Mm. Eh ngayon, mahirap ngayon mag-summer.
<laughs> Konti lang.
Sobrang init ngayon. thirty, nagto thirty-two degree.
Oo nga eh.
thirty?
two degree.
thirty-two ba?
Mm-mm.
Kanina, ilan? Eh, ngayon?
forty. forty.
forty.
forty to forty-five. Ah, oh, forty to. Oh, sorry. forty to forty-two pala.
Ah, forty ngayon?
<laughs> Oo.
Oo, kanina po, Sir
Ang init, sobra. Climate change talaga.
Kahapon, the other day, nasa Colombia ako, thirty-eight. Ang init, thirty-eight.
thirty-eight. thirty-eight degree.
Pero mahangin sila.
Init na. Mm.
So, uh, pag nasa shade ka, mahangin, masarap.
Mm.
Pero pag tumapat ka sa araw, sakit.
Init.
Sobra.
Ah, galing na si Sir Jamie sa biyahe, no?
Ng Brazil, oo.
Sa bakasyon.
Oo.
Hindi, once in a while, sama family.
Back to work agad.
Yes, oo.
Bonding time lang with the kids.
Importante yun sa lahat.
Oo naman. Rep, ano yun eh, pang-reset sa'yo, pampasipag.
Na magkaroon talaga na ano. Yes, oo.
Pagkatapos ng sipag ka ulit. Di ba yun?
Yes, tama. Hindi, kailangan talaga natin na ano, ng time to relax.
Mm.
Mm, kailangan talaga ng katawan natin yun. And then, syempre, hindi dapat mawala yung bonding natin with the family kasi yun talaga yung ano natin. Sobrang stress reliever din talaga natin pag-asama natin sila. Okay, so para po sa ating mga kalapatid sa Pigeon Talk one oh one po natin, may parapol po tayo ngayon. May mananalo po ng raffle bird galing kay Boss Jaime Lim. And may consolation prize po tayo na animal book ng Advanced Hobbyist. So dito po, lahat po, makikita niyo po lahat ng pets ni Boss Jaime Lim available po dito. Makikita niyo po kung paano po yung breeding station niya at everything, lahat po ng mga alaga ni Boss nandito na po lahat. So please subscribe lang po, and also maraming maraming salamat sa aming guest, vlogger na si Ezekiel Lunar ng Kapakpak.
Thank you rin po.
I- I-subscribe din po kayo and then like and share niyo na rin po ang ating videos para po kayo manalo ng animal book plus raffle bird.
Hmm.
Kaya nabanggit natin kanina about yung Van Bunderen na line, na napakagandang bloodline.
Opo.
Uh, itong raffle bird na ito, uh, yung Paloma Faith, Van Bunderen line.
Yun, bambunda rin ulit.
Yes.
Pure, uh, father side, yeah, it's an old line.
Old line.
Uh, sa father side nun, it's a pure Van Bunderen, crossed with uh, line from Tommy Shaw. And kay Tommy Shaw naman, marami siyang kinuha sa akin mga crack fifty-two.
Yun.
Okay?
Yun, ayos.
Yun.
So, napakagandang ibon. Ihahandog ko sa inyo. Kung gusto niyo manalo, sa Facebook page ko, like and share. Then sa YouTube channel, subscribe lang. You have a chance na manalo ng napakagandang ibon.
Ito po, ito. Yan.
At libro.
Hmm. Yan. Abangan niyo yung mechanics nila.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.